Hello guys, magandang araw po muli sa ating lahat at ito ako ngayon. Andito pa rin ako sa bahay ng junior kong anak at tuloy pa rin ang aking pagbubutingting. Almost 3 weeks na ako rito. Marami na rin ako guys ditong natapos. Ito, yung front door nakatatapos lang. Ayan oh. Back door, okay na din. Yung hagdan, makipot na step. Ito, nagawan ko na din ng paraan. Na-repair ko na siya. Yan guys. Ngayon, ang ginagawa ko, nandito ako sa taas. Nagdi-division naman ako. Kasi, ang kwarto, eh, may aircon, pero naka-open yung tagiliran. Kaya pinalagyan sa akin ng division. Sayang naman ang aircon kung lalabas din lang naman ng lamig. Kaya ito. Kahapon pa ko nito guys, nag-umpisa. Hindi ko lang na-video ang kaagad yung pag-umpisa ko kasi na-lobat ang aking camera. Ngayon, okay na. Ngayon pa lang ako magsisimula ng video. Pero, isi-share ko na lang sa inyo ang mga, halimbawa, paraan ng pagdudugtong ng mga tulad nito. Tubular, metal paring. Kaya ngayon guys, tuloy pa rin ang butingting ko. Butingting pa more. Tulad nito guys, oh. Galing ako sa pa. Nagputol nga ako nitong 1x2 na tubular. Tulad nito guys, idudugtong ko siya rito. Hindi kaya-kaya na to na i-rivet. Ang gagawin dito guys, nito. Maraming gumagawa talaga nito. May kanya-kanya silang technique sa pagdudugtong. Ayan. Dito ko siya i-rivet sa tagiliran na to. Kaya pagdating dyan, pantay siya. Dudugtong siya dito sa metal paring. Ako yan. Yung labi ng metal paring, binubuka lang yan, ganyan, no? Ngayon, itong 1x2 na tubular, medyo malapad to. Medyo masikip yan dito. Ginagawa ko, binibiyak ko siya. Biniyakan ko rito. Ganun din sa kabila. Pinukpok siya ng martilyo. Ganyan. Okay na siya. Lapat na lapat na kasya na siya. Yan guys, oh. Oh.
Lagi.
So, ayan guys. Bali, pang 2 days ko na ngayon. Nakapaglapat na ako ng ilang pirasong hardiflex. Hindi lang ako makapurma dito kasi doon sa porsyon na yun, ang tapat noon ay hagdan. Gagawa muna ako ng maliit na andami lang para may matungtungan. Dito. Dito. Diba?
Okay guys, glass door na lang at masilya ng kwarto. Hindi na makakalabas ang lamig ng aircon.
Yan, bagong install na aircon, pwede na gamitin yan.
Guys, hanggang dito lang po muna ang vlog ko sa ngayon kasi linggo bukas. Pahinga muna si Kabutingting. Mga 2 days lang.